Tumaas ang presyo ng mga bulaklak sa Dangwa Market sa lungsod ng Manila dalawang araw bago ang Valentine's Day. Ayon sa mga tindera, ang isang bouquet ng rosas ay mabibili na sa halagang one thousand two hundred pesos hanggang uh, higit sa dalawang libong piso depende sa disenyo. Ang bulaklak naman na carnation na may kasamang sunflower ay nasa eight hundred pesos at kung kasama naman ito, ang stargazer ay aabot sa isang libong piso. Ang isang dosenang pulang rosas ay nasa isang libong piso ang halaga, habang kung may kasama itong stargazer, aabot ang halaga nito sa isang libo limandaan piso. Ang simpleng tatlong pirasong rosas ay nasa apat na raang piso, habang ang mga baggy roses ay isang daang piso kada isa. Makakabili rin ng mga stuffed toys na may kasamang rosas sa halagang limandaan piso hanggang two thousand five hundred pesos, depende sa laki at disenyo, kung saan bentang-benta naman ang mga lobo na may kasamang rosas at ilaw na disenyo na mabibili sa halagang two hundred fifty pesos ang isa. Bukod sa pagbili ng personal, maaari rin silang umorder via online para iwas abala, pero may dagdag namang service fee na nasa singkwenta pesos. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.